S J J K A
Yeah, bukas.
This title is
Bukas. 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 Yeah. Bukas. Yeah, I'm gonna hit you bukas. May gagawin kami.
Bukas! Gigimik kami!
Yeah, bukas.
Bukas! Maliligo ako!
Bukas.
Magde-defend kami!
Bukas. Wala si Ma'am Valin.
Bukas ay umaga na!
Bukas.
Kasama mag-breakfast!
Bukas.
Mag-toothbrush kami!
Bukas. Kakain ako ng hapunan. Bukas.
Mag-yosi sila!
Bukas. Bukas.
Susuklay ako!
Bukas.
Wala siyang buhok!
Bukas. Mag-aahit ako ng kilikili. Bukas.
Hindi ako mag-ahit!
Bukas. Yeah, yeah.
Bukas! Oh, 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 bukas!
Uh, uh, I break it down, yo.
Oh, yeah, oh. Mm-hmm. Mamaya! Kanina pala!
Yeah, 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 yeah.
Oh, oh, oh.
Mamaya.
Oh, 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 oh. Mamaya! Oh, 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 oh. Mamaya!
Mamaya.
Oh, oh.
Teka lang, teka lang, mamaya, mamaya, ah, wait lang ah. <laughs>
Kanina! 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 Nag-donut kami! Kanina!
Kanina,
Nag-donut kami! Kanina!
kanina, kanina, may kinarya.
Bukas may tataryahin ako, pero kanina, hindi ako tumarya!
Na,
Kanina! Kanina, kumain ako ng hotdog!
kanina, kanina, may ginawa ako sa customer kanina. May inakot akong customer kanina.
Sa Mister Donut yon?
Kanina, kanina, kahapon, nagnakaw ako ng donut.
Dalawang donut.
Kahapon. Kahapon,
Nagsimba ako.
kahapon, may tinarya si Brian.
Kahapon, sumimba ako, sinalubong ko si Jesus kanina.
Kanina, yeah, yeah. Kahapon, tinarya ni Brian, kahapon, kapitbahay nila, <laughs> kahapon.
Soulja Boy, what's up? Soulja Boy, Bambo, mo. Soulja Boy, and all I want is you. It's all I want. You crank that's all I want. You crank that's all I want. You crank. Drop it. Kanina.
Cut the shit. <laughs>